Yo, what's up? Vlogger is back. At adere karon sa Sante Barley Ukay Ukay Yen Yen Store. Dire na. Adere makita ninyo tag 8, 15, tag 20 na lang. Na ukay ukay yan. Adere karon ila yan, ila yen yen ay Sante karon.
Naitag 8, naitag 15, Naitag 20.
Tag 20.
Palit na mo diri sa <clears throat> Santi Barley, Yen Yens, Ukay Ukay, dire makita sa Agayan.
Adere karon tol.
Na kuan nila dire, na mga pantalon, pangpasyon, na ilang mga kuan dire. Mga pambabae nga sa nina. Na ilang mga kuan dire. Mga klase-klase nila mga ukay-ukayan. Naitag 8 dire, mga ka-vlogger. Naitag 15 ug naitag 20. Ah, mga kuan nila, mga barato ra. Diya makita sa Agayan. Pwede sad mo dire sa nay mga uniform dire. Mga ka-vlogger, na mga uniform nila dire sa pang-eskwela. Pang kuan nila, pwede nila panglaag may mga sanina. O may ilang unsa may mong product dress?
Ay, Santi Barley. Para pampahilti sa ato ang lawas, naa tay Santi Barley product mo dire. So, na naka-canister, na ay kape.
Santi
So, muna atong mga product sa Santi Ako tay pangpagwapa nga sabon.
Na ilang mga sabon. Santi Barley capsule. Muna si ma'am, mga tagya dire.
Hi, thank you.
Ay ko kalimti pag video ng
Muna siya pampabuenas, guys, sa kuan tindahan. Muna siya pampabuenas.
Ay sa kalimti ng ginga.
Na ilang kuan dire, guys, kanang mga pampulo, pang eskwela, pang eskwela. Naitag 150 nila nga jacket. Naitag 19 nga gimpit. Na ilang mga kuan na pantalon. Og mo ni akong amigo nga gwapo kayo. Shout out diya San Luis Vlogger.
Shout out ko diya sa taga San Luis ug sa akong mga pamilya der karon Milagas, Sitio Milagas. Shout out ko ninyo.
Ikaw te, sa'yo shout out di ba te?
Shout out to Santi Barley family. Shout out sa akong mga anak and then sa Tumbaga family, Jacinto family, and Makapilit family. Thank you.
Sulyap Itere, di ka mo shout out.
Ha?
<laughs> Sulyap Itere.
Solia Petere, shout out din, <laughs> Ma'am Babe.
Ah,
And then thank you sa San Luis Vlogger.
Vlogger.
Thank you sa inyo. San Luis Vlogger. God bless sa inyo. Thank you so much.